Kasalukuyang himas rehas ngayon si dating presidential spokesperson Harry Roque dahil sa umano'y pagsisinungaling nito sa Kamara. Sa pagdinig ng Quad Committee nitong Huwebes, ipinasiting contempt sa loob ng isang buong araw si Roque matapos aprubahan ng komite ang mosyon ni Akbayan Party List Representative Ron Salo. Ayon kay Salo, nagsinungaling umano si Roque na may dadaluhan itong hearing sa Manila Regional Trial Court pero batay anya sa sertipikasyon ng Manila R T C, walang pagdinig sa naturang korte si Roque at hindi ito pumunta doon sa naturang araw. Sa paliwanag ni Roque, isa umano itong honest mistake, inakala nito na Huwebes ang naturang pagdinig ng komite gaya ng mga naunang pagdinig. Iginiit rin niya na hindi nito nais magpakita ng kawalang respeto sa komite. Sa Facebook ni Roque, sunod-sunod ang patamang ipinalalabas nito sa Kamara na anya'y malinaw na pawang mga demolition job ang mga ibinabatong issue laban sa kanya. Muli namang sinabi ni Batangas Representative Gerville Luistro kay Roque na hindi sila namumulitika, lalo na suportado sila ng mga ebidensya. Sa panayam nito sa Politiscoop, publiko na umano ang uh, makakahusga sa ginagawa nilang investigasyon. Kasabay ng pagbibigay diin sa kanyang kredibilidad at responsibilidad bilang uh, representante ng mga Batanggenyo.
To be very honest and diligent in the discharge of my function as member of the Quadcom. Why? Dala ko po ang pangalan ng aking distrito.
Yes, oo.
Ako po ang mukha ng mga kababayan ko sa Batangas second District.
Batanggenyos, be proud of your congressman. Yes, so.
<laughs> Kaya po, hindi po ako para mamulitika lamang at ipahiya ang mga kababayan ko.
<laughs> Mm.
Ang ebidensya, harassment yun.
Let's pray. Yon, oo.
Pero kung may ebidensya, investigation yun. They are two separate things.
Yan, ang simple.
Di ba?
Yes. Yes.
Pasensya na po, pero hindi po tayo namumulitika.
Yan.
No?